Ito ang pinakamaganda na salamin. Kung nakikita nyo kung paano to gagamitin. Hmm. Tinuturuan ito yung tao paano maging tamad, tingnan mo. Oh. Ngayon, dahil mahirapan kang yumuko, di mo na kailangan yumuko. Gaganyan ka lang, oh. <laughs> Kita mo na yung ano. Ito. <laughs> Ewan. Parang ewan na salamin, tingnan mo. <laughs> Oh, oh, no, no. Oh. Pag sinuot, pag sinuot mo to, yung paa mo yung nakikita mo, hindi yung harapan. <laughs> Yung paa ko yung nakikita ko eh. <laughs>